Suki ka rin ba ng online shopping? Naranasan mo na rin ba na mag-check out pero iba ang dumating sa iyo na item? Yan po ang naranasan ng isa nating kababayan. Matapos mag-order ng vacuum sealer, isang duyan ang dumating. Alamin natin ang kabuang detalye ni Benji Durango.
Suki ng online selling si Angel sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Sa online di siya humahagilap ng produkto tulad ng mga daing na ito. Para mapaganda pa ang kanyang packaging sa pagre-resell, bumili siya ng vacuum sealer. Pero teka, bakit duyan ang dumating?
Minsan talaga hindi po natin maiwasan na may mga supplier po na ma-encounter na gano'n. Kaya nire-report po namin. Minsan nare-refund pero minsan hindi po talaga na
Nalitratuhan niya ang maling delivery at naipadala sa online seller. Napatunayan niya ito na pumalpak ang delivery, pero dinedma lang siya kaya hindi napalitan. Ang masaklap pa, nakablock na siya sa seller.
Na-devastate ako.
Sinabi ng D T I na bawal ang no video, no return policy para sa online transactions, kahit na ginagamit itong patunay na mali o damage ang isang item. Sinabi ng D T I na walang pinagkaiba ito sa no return, no exchange policy na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Ibig sabihin, kahit walang video, kung gustong isauli, obligado ang seller na palitan o i-refund ang produkto. Bagay na pinalagan ng online seller na si Michelle. Olats daw siya rito kaya dinaan na lang niya sa TikTok ang galit sa D T I. Gumastos na kasi ang seller sa bayad ng courier at C O D pa ang produkto. Kaya nararapat lang ang ebidensya para hindi naman sila malugi.
Paano naman po naging illegal ang no video, no return policy kung ang hinihingi lang namin mga seller ay proof?
Sagot ng D T I, meron naman daw itong tamang proseso para makuha ang tamang binili. Pero ang pagpayag ng courier companies na hayaan silang buksan ang parcel sa harap ng courier para agad makita kung tama o mali ang produktong babayaran nila ay sapat na, sabi ni Angel.
Dapat ah, ang mga courier, payagan po nila na buksan muna sa tapat po nila yung products bago ano bayaran. So mas mas safe po 'yon sa bawat ano panig.
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.